Ayan, may bibigyan na naman po tayo ngayon ng ng bag.
Mga ano ano ko na to. Dapat may ulo.
Okay lang, wala kasi yung anak niya nasa nasa ano yan?
Bawa ba yung Hindi nga bala ko ito sa inyong balay ta ay ta.
Oo. Naglalaro kasi doon, oh, yung anak niya. Sabi kay mama daw niya ibigay. Pasalamat ka, Uya.
Salamat sa mga sponsor.
<laughs> Ganda ni Uya. Sige, nandun na naman kami, oh. Isa na lang naman. Pero malayo.
Naglawa ba di ano no di sa Lumino? Ito to sa school to sa simbahan to.
Kanday kwan kita. Kanday, sino aya?
Doon ah.
Malayo, rayo gid talaga to kay.
Buko mangilay ara gana ang balay.
Ah, sige. Yan. Oh, may rambutan. Oh, ang dami talagang prutas dito. Rambutan, ito ay dalandan. Sitaw, may sitaw din. Sitaw. Ang daming sitaw. Ba't hindi kinukuha, no? Oh. Tayo na lang kukuha. <laughs> Ay, may baboy pa sa kamanok. Hi, pig. <laughs> Ang tataba. Ayan. Hey. Dalawa, ay isa na lang. Isa pero malayo. Ay, may bunga na yung santol, oh. Matamis ba ito kay?
Taas man.
Taas naman, oh.
Tamis kunta taas man.
Hmm? Huh. Sigurado ka kaya?
Oo ah.
<clears throat> Pilang minuto pa? Ayan, og to.
Wala na ako na sa pilang minuto. Rapit lang hay.
Rapit sa imo.
Rapit lang.
<laughs> Sa baba, oh.
Rapit lang din sa balay.
Ay ilog na din. <clears throat> Kasi nuran.
Nililay. Pero sa buwan ko nga ko na. Wala naman ang nila.
Di si Lilay kaya.
Nila lang.
Uh.
Yang balay ninyo niningo ni to.
Uh.
Marang luway na sabaw.
Sipag, no. Ayan, malayo pa yun. Kasi makita nyo yung sitwasyon nila. Kaya gusto ko talagang puntahan din itong bahay. Dito kay bahay ni Jonah eh. Ayan. Tiis-tiis lang tayo para sa ating adhikaing makatulong. Daming santol, oh. Hindi siguro ito matamis, no?
Kami sa na.
Ay, bakit yan?
Ito ito gani ito sa taas man.
Oh, mataas. Malayo talaga pala. <clears throat>
Ano ang balay nga isa dyan?
Di kita mage? Ah, may, may guys star dyan.
Wa. Kaya ka mong baboy?
Ah.
Kaya ang among baboy.
Malayo talaga ito.
Sa mga bulak ko, ano din dyan? Dito sa barangay.
Ay. Ayan. Ay. Hininga. Hinihingal na naman ako. <laughs> Ayan na naman, oo. Tingnan nyo. Sarap maligo. Ayan, ah, sarap maligo. Alam nyo yung parang, parang hindi na, <laughs> parang hindi na ako makalakad. Tawa ng tawa yung kasama ko.
Sige, matat.
Ayan. I- ilog na naman. Sapa. Ay. Yan. Nandoon pa yun sa unahan. Ayan. Ang tawag dito sa amin ay sipi. Sipi. Dami, no? Sa unahan pa. Hingal na hingal na talaga ako. Pero laban lang. Kasi walang-wala kasi yung pupuntahan talaga natin. Ilan bang estudyante nun, Kay?
Bay tatlo. Ah, high school ang isa.
Puro. Ah, apat. Bigyan natin ng dalawa, no?
Mm-mm.
Kasi kawawa. Ayan, oh. Ay. Paakyat na naman. <laughs> Paakyat. Ay. Naka. Ay. Hingal na hingal na. Ayan.
Para may dara ka nga
Doon pa sa unahan. Ay. Diyos ko. Kaya yan, laban lang. Ilan na yung ilog, Kay?
Minsan.
Doon.
Barya?
Mm.
Buo?
Madami na.
Bye-bye.
Akyat na naman tayo. <laughs> Diyos ko.
Ay, hinihingal na ako. Ayan. Ayan, malapit na daw. Ay, nandyan na sa unahan. Ay. Sana may tao. Grabing hingal ko. Ay.
Makabot lansones.
Ayan. Malapit na.
Tuntuwit lansones nga.
Saan?
Pagpabidyohan. Sa ko na yan ah.
Ay. Ay. Nandito na. Ay. Sorry guys. Hingal na hingal na talaga ako. Parang hindi na ako makahakbang. Sa sobrang layo. Oh my God. Bahay ba to?
Ha? Yan.
Aroy. Guys, ito yung bahay nila.
Isabel, this mama ni mo.
Malapit pa ito sa kwan.
Aw.
Oh.
Hoy, giwan ko dyan.
Itong bahay nyo, Jonah? Ha? Yan yung balay? Aroy. Ito yung bahay nila, guys. Naku po. Parang hindi na bahay.
Saksok sa pina king, eh tara di ako sa bag. Saksok sa.
Pila ka mo dyan nagaturog?
Kami tanan eh.
Ilan?
Lima?
Lima kayo?
Oo.
Aroy. Kaya pinorsige ko na talaga na makaakyat dito. Grabing hingal ko, guys.
Ano ang lansones ah?
Ha?
Ito yung lansones na bunga na, baligyan ng bunga.
Mamaya. Diyos ko, Lord. Ayan po. Diyos ko, yung bahay nila. Hindi na ito bahay.
Kabat na.
Tagpi-tagpi na talaga. Ha? Ilan ba yung estudyante mo?
Tatlo.
Tatlo?
Hmm.
Ayan yung mga anak niya, oh. Kay, bigyan mo ng bag, dalawa na lang.
Hmm, kino.
Sana po may tumulong kay Ate Juna. Uupo na ako.
Eh, oo, salamat. Ingat ng tatay ng kwan.
Tigisa lang kuntaran hay ka mga tidarwaron.
Oo. O, yung ba, bigyan mo ng tinapay na. Ayan.
Ay, Diyos ko.
Pasalamat ka, Ate Juna, sa sponsor.
Salamat sa nagtawit ng bag nga nakaabot gid dya sa amon agad kabukidan.
Oo, sabi ay salamat daw sa mga sponsor kasi kahit malayo daw yung kanilang bahay ay napuntahan. Ayan.
Okay ate oh.
Salamat.
Ang tuwa ng bata.
Okay ate.
Ano to? Ano kaya din na dali.
Ay, very good. Saan Ate Jonah taw eh?
Hindi ron.
Hindi lang.
Baboy ni Hoga. Nagkasura man.
Ayan, doon pa oh. Ito, sana guys, sa mga gustong tumulong po, sana ay may tutulong.
Nalot ng tengteng. <laughs> May bagyo pa eh.
Hmm.
Ay, ay, kataran eh.
Sige po, babay na. Hiningal na ako.
<laughs> Sasampot ito dyan sa bukid karabayo.
Uy, anay.
Hmm.